Guys, nag ano na po siya, nagkukulo na. So, lagyan po natin siya ng uh, soy sauce, toyo. Ayan. Sakto lang. Kasi po, baka umalat. Tapos, lagyan ko po ito ng, syempre, ng seasoning. <laughs> Sakto lang. Yan po ang ginagamit ko. Wala na. Wala na palang laman to. Ubusin ko na lang. Ganun lang po karami. So, sa tikman po natin. Matabang pa. So, konting toyo pa. Ayan. Tapos, syempre, huwag natin kalimutan ang paminta. So, ito po, pampalasa din po ito. Ayan. Paminta. Ako po, pakipaminta ako eh. Ayan. So, masarap nito guys. Ito guys ha, hindi po yan dumi, as in ano, kasi yung pinag-adobohan ko nga po. So, ayan. Hindi ko lang po siya hinugas kasi malasa po siya kasi sa pansit. Okay na. <clears throat> So, ganyan lang po. Tapos, lagay ko na po itong pansit bato. Bumili po ako ng one fourth. Ayan. Ako lang, ako lang din po mag-isa kakain. Kaya, so yung mga matira nito, pag mamayang hapon, pagdating ng mga anak ko, makakapamerienda pa sila. So, ayan po. Siguro, ayan, sakto na po yan. Para may sabaw pa. So, mamaya po ay lagay ko na po yung repolyo. Para may gulay din siya. Sarap guys. So, ganyan lang po. Uh, kukunin ko na po yung repolyo. At ito po yung repolyo, uh, ilalagay ko na po doon sa pansit. Ayan. Ilang hugas na rin po ito.
Ano? Si Mingming. Gutom na daw siya. Mamaya. So, ayan guys. Ayan, sarap. Kahit kaunti lang to. Tingnan mo, dumami na. Dito sa gulay. Alam ko may carrots pa to. Kaso wala tayong carrots. Diba? Sarap. Tapos lagyan mo ito ng sili. Ayan, kung sa Bicol may dinuguan pa. So, masarap siya. Sarap. Ito po ang napakasimpleng luto ng pansit bato. Ayan. So, maya kakain na tayo. Ako pala, kasi ako lang nandito. Ayan.